Good guys, and for today's video, Suzuki Smash one fifteen ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi niya guys, ito ay naputulan ng dalawang bolt, no? Yun, no? Siyempre kapag mga ganyan senaryo guys, is alam natin kung ano ang dapat natin gawin, dapat natin gawin, kundi targetin natin, no? Siyempre sa pag-target ng mga bolt na naputol, tulad ng nakagawa natin, ay maglalagay muna tayo ng puncher, no, o palatandaan para may ideya tayo kung saan tayo, saan tayo magta-target.
Okay.
Kasi kapag walang pa-, puncher guys, is mahirapan tayong makuha ang sentro kung saan tayo magbubutas, no? Yun. So ito po ay matagal ang problema ni Bossing, no? Kasi nga is umalog ang kanyang footrest. Si Bossing ay nakapag-canvas na ng mga ilang shop, no? Pero walang tumatanggap sa problema ng kanyang motor. Kapag mayroong guide na tayo sa ating targetin, no? Gagamit tayo ng three millimeter na drill bit. Yun ang pang-, pang-una nating butas sa ating bolt na naputol.
Okay.
So next ating gawin guys, kapag may butas na tayo sa ibaba, lilipat naman tayo sa ibaba, no? Same procedure pa rin. Magbubutas pa rin tayo gamit ang three millimeter na drill bit. So yan, may resulta na tayo sa una nating butas.
Okay.
So yan, yan muna ay partial, no? Next ating gawin is lilipat naman tayo sa itaas. Same pa rin natin gagawin guys, no? Magbubutas pa rin tayo. Si Bossing ay naghahanap ng mga shop guys, no, na hindi na kailangang ibaba pa ang kanyang makina. Kasi kapag ibaba ang kanyang makina, malaki ang kanyang gagastusin. Libor sa pagbaba plus libor pagpadala sa machine shop. Buti na lang is merong naka-advise sa motor ni Bossing, no, na kasama niya na tayo ay magkata-, mag-sagawa ng, uh, ganitong trabaho. Siyempre guys, ang mabayaran lang ni, ni Bossing ay, uh, pagbubutas lang sa kanyang bolt na naputol sa kanyang makina. Pagkatapos na meron tayong nasimulang butas sa dalawang, uh, naputol na bolt guys, no?
Okay.
So next ating gawin is ibabaon pa natin ang ating drill bit ng kaunti kasi maliit lang ang butas na, uh, tinrabaho natin. Ang purpose noon is meron tayong guide, no, sa pasimulang butas na ginawa natin. So kapag medyo nakabaon na sa kahit mga one half lang, no, is pwede na nating, uh, gam-, gamitan ng four millimeter na drill bit na naman. So may lap lang po ang mga shop na nagtatrabaho guys, no, na di na kailangang ibaba pa ang makina. Usually talaga ang, uh, recommended o suggest sa iba is hindi talagang ibaba ang iyong makina. Kasi hirap po talaga makatarget kapag ang makina ay nasa chassis pa ng ating motorsiklo, no. So pagkatapos ng uh, three millimeter guys, ay gagamit na tayo ng four millimeter na drill bit.
Okay.
Ito yung pangalawang pambutas natin, no, sa ating ginawang, uh, target.
So syempre guys, ang budget lang sa mga ganitong trabaho na bawat butas is two hundred fifty pesos. Laking tipid talaga sa motor ni Bossing. So kapag uh, binaba ang makina is magbabayad si Bossing ng mga one K plus, no? Plus usually ang manghingian ang mga hingi or mga libor ng mga machine shop na pagbubutas ay three hundred fifty pesos or four hundred to five hundred guys, no? Buti na lang si Bossing ay nakatipid. Tipid pa sa oras, tipid din sa uh, gastos na mang nababayaran niya sa mga ganitong problema. So next step guys is gagamit natin yun ng six point four na drill bit, no? So ito yung pampinali natin na pambutas. Kasi pagkatapos na mabutasan natin ng gamit ang six point four millimeter na, na drill bit, ay gagamit na tayo ng hand tap.
Okay.
Hindi pa tayo pwedeng gamit ng eight millimeter na drill bit or seven millimeter na kasi hindi tayo makakreate ng thread sa butas na yan guys. Mas ma-, mas maigis, mababa ng kaunti ang gagamitin natin drill bit para mayroon pang matitira na gagawin nating thread para sa kanyang uh, makina. So sa kanyang footrest, no. So you know, may butas na tayo sa taas. Next naman is sa ibaba na naman natin bubutasan.
Okay.
Depende na rin sa inyo kung anong mga gagamitin nyo na paraan guys, no. Maraming mga, may, may mga tatlong mga paraan usually na ginagawa ang pag uh, trabaho ng mga ganitong problema, no. Una, pwede natin gagamitan ng welding o tacking para mabunot natin yung bolt na putol. Pangalawa, pwede tayong gumagamit ng bolt extractor, no. Pangatlo, pwede natin targetin. So yung ginamit natin na idea guys is yung pangatlo, no, yung pagka-target sa butas, kasi ito yung nakasanayan ko eh. Hindi rin kasi ako gumagamit ng bolt extractor at saka lalong hindi ako gumagamit ng welding, no. Kasi kapag welding guys, maliit, maliit lang ang tsansa na makukuha natin yung bolt na putol. Kasi usually kayo yung mga bolt, yung mga bolt na naputol is medyo hirap na yang i-pull out guys, kasi dala na rin sa katagalan na nakabaon sa kanyang makina.
Okay.
Whereas kung target, kung mabubutas na natin, tuloy-tuloy na siya at makagawa na tayo ng thread. Yun ang next step na ginagawa after makabutas tayo. Kung bolt extractor naman ay medyo hirap na rin guys, no. Hirap na rin siya ma-pull out, dala na rin is matagal nang nakabaon yung bolt at naputol sa kanyang makina. So ito yung pinaka usually uh, ginagamit ko na paraan guys, no, kasi proven and tested ko na yan at never pa akong nagkaroon ng problem sa ganito mga design. Pag nabutasan natin siya, next natin gawin is gagamit natin ng hand tap, no.
Amazing!
Sa hand tap naman guys, ang gamitin natin ay eight millimeter na hand tap. Tapos gagamit tayo ng uh, primera, no.
Okay.
Kasi yung primera guys is meron siyang maikli na thread sa unahan, pat up. Tapos paangat ng paangat is medyo kakapal na yung thread niya. Kaya ito yung pinakauna nating gagamitin na hand tap para makabaon tayo. So kapag feel natin na medyo matigas na, pukpukin natin ng kaunti para mas lalong babaon at makagawa tayo ng thread guys. Yun ang mga tamang diskarte, no. So kapag paikot natin counter, uh, clockwise, ibig sabihin medyo may kaigpitan yun guys. Kasi is nagbabaon tayo o gumagawa tayo ng thread. Normal lang yun.
kapag naghahantap tayo.
Okay.
Kapag pagpil natin na medyo matigas na talaga, huwag natin pilitin at ibalik natin pa counterclockwise ng maraming beses. Balik ang uh, pa-clockwise, marami naman ang pa counterclockwise. Ang purpose nun guys is para maganda ang resulta ng ating ginawang hantap, no?
Okay.
Yun, yun po ang mga diskarte malupit guys. Para mapangalagaan din natin ang hantap at hindi ito mapuputol o mabubungi, no? Siyempre kung anong paraan natin sa itaas na paghahantap, yun din ang paraan natin kung paano natin uh, gamitin ang hantap sa ibaba. Same procedure lang talaga guys. Yo, siyempre shoutout muna sa naglahat ng shoutout dyan sa baba. Maraming maraming salamat at siyempre sa walang sawang pagsuporta at panonood sa ating mga videos na in-upload. God bless sa inyong lahat. So yun guys, no? Ibig sabihin kapag medyo nabaon na natin ng mga kahit mga one fourth ng ating trader, ibig sabihin tuloy-tuloy na ang ating pagpasok sa ating trader guys. Kahit makabaon lang kahit mga kalahati, ano, meron na niyang mga anim na ikot o trade na gagawa natin.
Okay.
So yun, malapit na siyang matapos guys, kaunti na lang, no? Makikita natin at masasilayan natin ang resulta ng ating trabaho.
Okay.
Mas mura lang talagang hingian guys, no? Kasi nasa two fifty to three hundred pesos lang. Whereas kung dalhin nyo sa machine shop is mga four hundred to five hundred lang, no? Depende sa mga S R P o mga nakagaling presyo sa pag-target nila sa naputol na bolt. Pero kapag mga ganito guys, no, footrest, no, usually talaga ang ibang shop is pinababa talaga yung makina. Kasi mas advantage yung nakahiga yung makina, ah, nakabaliktad yung makina kaysa nakahiga.
Okay.
Kasi mahirapan talaga targetin, lalo na't kailangan sentro ang pag-target at hindi tagilid. Kasi ang mangyari kapag natagilid is mababali ang ating mga drill bit. So yun po ang itsura natin trabaho guys. Yan lang po ay partial muna na thread, no. Ang finale natin guys is gagamit na tayo ng tresera na hantap, no, para sa mas lalong gaganda ang itsura ng ating paggawang thread. So next step is lilipat na tayo sa baba guys, no. Same procedure pa rin, gagamit pa rin tayo ng primera na hantap. Mamaya guys, pag magagawa natin ang thread sa iba, sa ilalim, yung sa babang bahagi ng bolt na naputol ay gagamit na tayo ng pagpinali natin na hantap, yung tresera.
Okay.
So, ang gawin natin is maglalagay muna tayo ng thread sa ibaba. So, yun ang pinakamahirap guys, no, kapag tayo naghantap, yung panimula lang talaga. Yung panimula, panimulang thread. Kasi pag once na nakabaon ng ating trader, tuloy-tuloy na talaga yan. Tulad ng guys, no. Pag medyo nakabaon na siya ng kaunti at medyo tumigas na, pokpok na naman ng kaunti guys sa ating martilyo. Kasi ang purpose nun, para hindi talaga siya basta-basta uh, masisira ang ginawa nating thread. At the same time is, mabaon talaga ang ating trader guys.
Okay.
Yun, no?
Yan. So nakagawa na tayo ng thread guys, no? So hanginan lang muna natin para matanggal yung mga dumi-dumi na kinain ng ating threader. Check lang natin ang ating trabaho guys. Yun, no?
Oh my God!
Yun, no? Klarong-klaro ang thread guys, no?
Wow!
Parang gawang machine siya, pero gawang kamay lang natin yan guys. Yung mano-mano lang ang diskarte. So siyempre yung pang-pinali natin is gagamit tayo ng tresera na handtap, no? Kasi yung tresera na handtap guys is mas gaganda talaga ang outcome kapag gagamit natin ang tresera na handtap, yung pampinali natin. Kasi ang purpose guys, no, yung pang-intro niya na thread is mas lalo siyang kakapal. Yung pang-intro niya na thread hanggang sa dulo na, sa hanggang sa dulo na ginawa nating thread, no.
Okay.
Yun po ang purpose ng tresera. Yun, no. Yan po ang tresera natin guys. Hingin na lang natin. So gagamit na tayo ng bolt. Ang bolt natin ay eight millimeter pa rin guys, no. Stock pa rin yan. Hindi pa rin yan oversize. Kasi ang ginamit nating handtap ay eight millimeter. So wala pa rin pagbabago. Hindi po oversize ang ginawa natin guys, no. Binalik lang natin yung standard size na naputol, naputol na bolt sa footrest sa makina ni Bossing. Yun, no. So siyempre tayo natin higpitan. So yun guys, at least ang importante is nakatipid si Bossing at buena si Bossing is sa ating shop siya napunta, no. Kaya kasi kung walang choice si Bossing, ang mangyari is mapipilitan talaga siyang ipababa ang kanyang makina at dalhin sa machine shop. Yun na po ang final na trabaho ang ginawa natin. Yun, no? Balik sa original. So yun lang guys, no, sa araw nito is ang Suzuki Smash one fifteen. Ano man ang ating natulungan. At syempre maraming maraming salamat. See you sa aking next video. Ride safe. God bless. Shout out sa ating masipag na mekaniko. Ayos.